Hello mga bossing! Welcome back to my channel. Kayo po ba mga bossing ko ay isa sa mga nag-aantabay kada sumasapit mga bossing ko ang Chinese New Year? Ito po mga bossing ko, mainam na magawa nyo po ito upang sa ganon, buong taon na mas maging masaya, magaan ang daloy ng swerte, mas higit na maging masagana mga bossing. Kung isa ka sa mga naniwala at nais nyo po itong gawin, ilista ang ating mga sasabihin na dapat ay magawa po ninyo or dapat meron po kayo mga bossing ko na nakahain ng ganito. Ngayon nga pong darating na Chinese New Year. Kaya kung kayo po naniwala at nais nyo po itong gawin para mas maging hayahay ang buhay natin mga bossing, ang bidyong ito ay para po sa inyo. Para mga bossing ko na mas higit na malusog po tayo, magaan yung daloy ng swerte, tuloy-tuloy ang pasok ng swerte, mainam na meron kayong ganito or nakahain sa inyo pong hapagkainan. Unang-una mga bossing ko, dapat meron po kayong mga berde na kulay, kagaya ng mga bossing ko, kagaya ng gulay, yan, mga pechay, yung ating mga repolyo, repolyo bilog para umikot ang magandang kapalaran. Ang pechay mga bossing ko, or kaya mga beans mga bossing ko, yan po ay green is for money and for kalusugan. Para po mas maging hayahay ang buhay natin ng buong taon ng 2024 mga bossing. Bukod sa inyo pong pag-iingat mga bossing. Ganoon din po mga bossing ko, maghahain kayo sa inyo pong hapagkainan ng mga oranges. Ang oranges ay bilog para mabilis gumulong ang magandang kapalaran, never ending luck, at ang kulay na orange ay mabilis sa solusyon sa mga problema. At isa po yan sa mga uri ng citrus na nagtataboy ng kamalasan at nag-a-attract ng swerte mga bossing. Kung ikaw ay mahilig sa mga ganyan, wag na wag niyong magpapawala ng mga ganyan na nagdudulot sa atin ng swerte, lalo na tungkol sa usapin ng kaperahan mga bossing. Ganoon din po mga bossing ko, maglagay ka ng mangkok ng bawang. Kung maglalagay ka sa ref, hatiin niyo po ito. Meron kang bawang sa ibabaw ng inyo pong lamesa, sa inyo pong hapagkainan. Tapos, mga iba't ibang klase ng beans. Yan po, mga swerte po yan. Mag-research po kayo. Donut, bilog ang donut. At yan po mga bossing ko ay matamis. Ang matamis for abundance mga bossing. Ganun din po mga bossing ko, bumili ka na ng mga ampaw. Ngayon po yung ampaw na yan, mentras marami ka nabigyan, mas maraming blessing ang darating sa inyo ng buong taon. At magsusuot ka ng pulang damit mula February 10 hanggang February 15, kulay pulang damit lagi yung susuotin ninyo. Kasi yung pula, nag-a-attract ito ng swerte. Huwag kang magsusuot ng mga pinutian at saka initiman mga bossing ko ng mga ganyang petsa, February 10 hanggang February 15 mga bossing. Ngayon po, mas mainam na sumasabay tayo sa ganyan kaysa bahala na si Batman, kaysa kinokontra natin. Lalo na kung ikabubuti naman po natin at hindi natin ikasasama na tayo po'y suswertihin, mas magiging masagana, tiis-tiis lang ng mga ganyang panahon, mga ganyang petsa mga bossing ko na February 10 to 15.
Tiis-tiis lang muna. Alisin nyo muna yung mga initiman at pinutian po ninyo. Magpupula po tayong damit mga bossing. Ngayon pa mga bossing, positive ka lamang sa mga ganyang petsa dahil pagpasok po yan ng bagong taon, kagaya ng bagong taon sa atin, kailangan masaya ka, positive ka. Alisin yung mga nega na iniisip po natin mga bossing. Ganun din po, maghain kayo ng isda. Ang isda ay kasaganahan for wealth para maging masagana ang buong taon po natin mga bossing. Ganun din po mga bossing ko, kayo po ay maghain ng mga malagkitin kagaya ng mga tikoy. Tikoy bilog mga bossing ko, yung never ending luck. Tapos yung lagkit po niyan mga bossing ko ay strong relationship ng family mga bossing. Para nandun yung strong relationship ng family po natin. At yung tamis nga po niyan ay for abundance mga bossing. Maswerte na meron kang ganyan. Tapos yung mga ampaw po ninyo, lagyan nyo ito ng pera kahit magkano, 20 pesos. Huwag kang maglalagay ng barya dyan. 20 pesos na bago, ilagay dyan sa ampaw. Isabit dyan sa may pintuan ninyo. Tapos bago matapos ang February 15, ipamahagi nyo na po ito mga bossing ko dahil blessing ang dulot po niyan. Para siksik liglig at umaapaw at maraming blessing ang dumating. Tapos huwag nyo rin po kakalimutan na maglagay ng 168 sa ilalim ng inyo pong unan mga bossing. Ganon din po sa ilalim ng inyo pong bigasan at ang dulot niyan ay masaganang pamumuhay. At kung kayo po'y wala pang ampaw sa likod ng pintuan po ninyo mga bossing ko, na kagaya ng binidyo ko dati mga bossing ko, i-research lamang po ito mga bossing, dapat meron kang ganyan para maging hayahay. Ang ibig sabihin po niyan, maging masaya, maging masagana ang buhay mga bossing ko ng buong taon. Kaya kung ikaw ay isa sa mga naniwala at mahilig sa mga pampaswerte mga bossing, asya mga bossing ko, good luck po sa inyo po lahat.